Wow, mahal. Nakikita yung ano.
Ano?
Ay, may nagsuswimming. May nagsuswimming din pala doon.
Oh, ganda. Mapula na.
Yung may server na yung mga opo, entrance po yun. Dadaan po sa bayan. Bale dito, dito po yung Casa Beach. Mag-i-start yung heritage.
Meron? Saan daw tayo pa? Dito? Papasok tayo? Nasa iba guard?
Dito lagyan mo dito.
Anuhin mo yung ano, yung isang phone. Pwede mo picture.
Gano'n, lagyan mo ng bakal na gano'n, no? <laughs> Parang di mahirap sumakay.
For the heritage walking tour po kayo, magtutour po kayo. Um, ang tour po natin by ten thirty po. Exactly ten thirty po mag-start yung tour. Pwede po muna kayo mag-picture dito sa labas. You can also wait here if you want po. May suka po, suka
Oo. Ah.
Sungka, oh. <laughs>
Sige nga, saan ka tayo kung marunong pa ako.
Sungka, sungka.
Tag-ilan na nga laman na yan?
Pito, pito, pito. Sige nga, sige nga, Nene.
Pito, pito.
So,
Sige, kayong dalawa ni Kuya. Jess.
May
Sungka. <laughs> <laughs> Sungkahan pala, dadayo pa kayo dito sa ano, Las Casas. <laughs> Dati may sungkahan tayo eh. <laughs>
Baka matalo ko.
Ay, ano si Marchito? Nag-beaches.
Iya.
<laughs> Ayos. Hala, umulan na. Ay, hindi pala umuulan. Akala ko umulan. Gawa lang. Ayan, diyan ka humarap. So guys, mamaya pa daw ten thirty yung start ng ano eh. Yung tourist guide talaga yung mag-aano sa amin. Mag-a-assist. ten thirty pa. Picture picture lang muna. So, mamaya ko na muna kayo update guys. So, bye! Thank you for watching. Habang sila ay nagsusungka doon sa loob. Bunso. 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 <laughs> Hi!
Abrabi, abrabi.
<laughs>
Hindi. Nagkakailan
Okay. Ay, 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 isa na lang.
Itutour kami kasi ano,
Ayan, hawakan mo yun.
Hindi pwede tayo sa mabal.
Ah, pag isa lang doon.
Oo, oh, din na yan. Ito yung pinaka
yan ang ano nila
kainan. Ng
ng oras ng tour.
Yun
Ha?
I-video mo ako.
Sige.
Ayan.
Okay.
Sige, yan. Ito, huwag mo kakalimutan lagyan yan at yun ang iyong kainan. Yun ang iyong bayainan.
Oo.
Ah, patay. Wala na.
Galingan mong pagtuturo ah.
Ay,
<laughs>